Saan kaya yung tao kung si Pepito? Saan kaya gumagawa? Eh, mano, wala naman sa baba. Asan kaya si Pepito? Naku, andoon pala sa gilid. Oh. Ah, Pets! Mukhang busy ka dyan, Pepito. Anong ginagawa mo, Pets? Para saan yan ginagawa mo?
Compose bracing, marami akong
Para saan?
trusses.
Ah, para sa trusses, mga pang brace.
O, pang-bracing.
O, ay, bakit may mga masking tape na nakadikit? Para saan yan?
Para kampor. Tanda.
Ah, nilalagay mo,
Kung saan siya ikabit.
Ah, sinusulat mo yung sukat niya para hindi maligaw yung mga kakabit dun sa taas.
O, sukat niya. O, para maligaw yung mga
Ah, very good. Talagang may mga natututunan na si Pepito.
yung si Mark na yan.
Oh, sige, Pets, good job.
Ay, por.
Oh, ala.